Hello guys, welcome to my youtube channel my name is Kuya Michael Ni please don't forget to subscribe and follow and like fishing tayo, fishing yun sa makuha lang guys fishing, fishing fishing, fishing Ikaw na tayo guys You know Ha <laughs> Put put Sap sap guys Sap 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 Pakuha na tayo ng sap sap Small fish Pero lami yan. Lami Masarap yan guys Masarap Small fish Pero masarap Ay Yung natin na kuhaan Okay Himpayin natin is sa uh, mga hipo na hiniwa-hiwa. Ubus agad yung pae, no? Ang bilis na ubus. Ang bilis na ubus ng pae. Hindi ko nang malayan, wala na pala. Wala na pala sila. Alright. Wala na pae. Ang bilis naman. Ang bilis naman nun. Grabe siya. Hindi siya man lang nagkuhan. Hindi ko mo lang naramdaman na may manok. No? Ayos no. Wala na lang mapain. Iba Hindi man lang kinain pati yung taga. Rock, baby, rock, baby, rock. guys ko na guys another one another one nilunok nilunok guys hmm nilunok nilunok ang lahat at hindi nagtira potpot tirada natin ngayon ha Wala guys nakawala wala na namang pain wala na namang pain dito kasi yung putput -put eh talas pala ng yun. Fish on, put put.

Astamu, di na muli hok ana na. Rock baby rock. Ana na putong sa video eh. Okay. Tak boleh masuk mo apil ba? Mo apil apil do ngai apil. Okay. Uy. Nakakulangin mo pa na ba tayo? Natanggal guys. Ayaw nang kumain guys Ayaw nang kumain. Ay, kulat ng pain ah. Ganun. Bilis naman. Okay. This, bye bye, guys. Thank you for your watching, guys.